Magandang hapon mga Karenmax. Maglinis muna tayo ngayon dahil napag-utusan tayo ng bossing natin. Lilinisin ko yung paligid ng kaisa namin, ng company namin. Kalalabas ko lang galing trabaho, kaya medyo hindi pa ako nakabihis. Tara, let's go! Itong area muna yung uunahin ko. Kasi ito medyo kita. Tara, let's go!
Sanay talaga ako sa ganitong trabaho mga Karenmax. Dahil ito talaga yung kinagisnan kong hanap buhay ng pamilya ko. Ang pagsasaka. Magtanim ng gabi, palay, mais, saging. Yan talagang ikinabuhay namin. Sampu kami magkakapatid. Ang sipag ng tatay ko. Yun lang ang hanap buhay namin, ang pagsasaka. Dito na, nairaos naman kami ng maayos. Dahil sa kasipagan ng tatay ko. Kaya hindi ako naninibago sa mga ganitong gawain. Dahil sanay na sanay talaga ako sa ganito.
Yes, magandang hapon mga ka-Renmax. Kalalabas lang namin galing trabaho. At may pautos pa si Busing. Linisin na, linisin ko raw tong paligid ng company namin. Kasi madumi na. Yan. Hanggang doon sa baba. Pati sa kabila. Hanggang dito. Ayan, ito nalinis ko na. Doon na lang sa banda doon. Kailangan talaga natin magsipag mga ka-Renmax. Dahil ako lang inaasahan ng aking pamilya. Mas lalo na maliliit pa yung mga anak ko. Mga nag-aaral pa. Maraming gastusin. Kaya kailangan talaga magsipag, magdubling sipag. Para hindi naman nila maranasan yung ganitong kahirap na trabaho. Sapat na na akong nahihirapan. Huwag na yung mga anak ko. Makapagtapos lang ng pag-aaral at makapaghanap ng magaan-gaan trabaho, masaya na ako doon. Kaya walang problema dahil nag-i-enjoy naman din ako sa trabaho ko. Kailangan lang talaga doblehin ang sipag. Sa lahat po ng nakakapanood ng video ito, patulong naman po, patulong naman po ako sa YouTube channel ko na lumago lalo. Marami pong salamat sa inyong walang sawang suporta. Mas maganda na rin to kaysa sa kwarto lang ako nagmumuk, nagmumukmuk at nagsisilpon, nanonood ng kung ano-ano.
Tuwing Sabado at Linggo, pag wala kaming pasok, yung libangan lang namin dito, yung mangisda, mamingwit, tapos minsan naglalaro ng basketball. Yun lang libangan namin dito. Mahirap naman gumala ka ng gumala kasi masyadong magastos yun. Mas maganda na yung nagmimingwit at nakakalibre pa ng ulam pag may huli. Shout out pala dyan sa pamilya ko at sa lahat ng mga taga Samar, sa mga kababayan ko. Sana po masuportahan ninyo ang vlog ko, ang channel na ito. Marami pong salamat.
Mabango to guys, mabango. Mabango. Parang herbal siya. Parang herbal. Ganito yung hanap buhay namin doon sa Pinas. Kaingin system, pagtatanim ng mga mais, mais, saging. Kaya sanay ako sa ganito.
Yung boss namin. Ang laki na nito guys. Kaya pinapatanggal nila ito.
Maambon na guys, maambon. Tama na tayo. Bukas ulit ng hapon.
Yan na guys. Itatapon ko muna yung mga dinamo ko. Pati mga yon. Yan lahat. Tatapon ko muna.
Yan na guys, tapos na tayo maglinis. Medyo malinis na rin. Ayan yung lininis ko. Dito banda. At saka to, yung may puno. At saka dito sa, sa likod na ang office. Meron pa tayo, meron pa akong linisin doon. Bukas naman ng hapon, pagkalabas ng tra- galing trabaho. Yan, thank you, thank you. Thank you so much. Maraming salamat pala sa walang sawa niyong suporta sa Renmacs T V. Thank you, thank you.